Binigyan ka na tuloy ni Sister Maricel, oh.
Ayaw na, dinalhan ka ni Sister Maricel, oh.
Wow, social.
Ah, social ah. Gusto niya social eh.
Sosyal, oh. Sosyal. Ikaw mauna.
Sosyal, sosyal.
Ayun ang yelo.
Paano ba humawak?
Thank you, Sister Maricel.
Ganyan ba? Gan- Paano ba?
Ah, gusto niya may hawakan yung nakaganon daw ang kamay.
Paano ba paghahawakan to?
Tapos isisend niya kay Elvis.
Paano nga pag may hawak to, alam ko eh.
Sesend kay Elvis.
Ganyan lang ba?
Girl na daw.
Ganyan.
Ganon lang, oh.
Shot glass lang kasi. Shot glass lang kasi.
Maganda yan, kita yung alak mo.
Shot,
Shot
O, tapos,
shot glass
glass yan eh.
ganyan.
lang kasi. Kaya, kaya
Shot glass.
Ah.
ganun.
O, tapos may konti.
Ka, ka,
Ganyan, oh, hawak.
Pag nilagyan mo ng
Ganon.
kapag merong paa,
alak, ganito karami.
Pumunta kayo doon.
Ganun, oh.
Ganyan lang.
sis, kapag may paa, saka mo lala i-
Oo.
Oo, oo.
isisingit. Oo.
Ito
Pag may
Walang paa yan eh.
naman,
pa, red horse ang
Kaya
Ganyan.
laman nun.
hawakan mo lang. Shot
Kasi
Tapos
yan eh.
malaki.
Pag may paa.
nakipagtagay ka.
makikipagtagay tayo, game, ganyan.
Red horse.
Tapos magaganyan tayo.
Eh, eh, ganon yung kamay, daliri mo.
Ay, sus
Ayan.
Ayan.
Mariosep.
Hindi, tapos magaganyan tayo, dalawa ganyan. eh. May konting landi ba?
Ano yan, ano yan?
Ano pala to?
Ano yung social network?
Parang,
Ganon.
Uy, follow niyo yun. Bagay sa inyo yun. The Social Network. Yung mga ano, mga, ay, chocolate pala siya!
masarap oh, kay Leia. Tikman mo. Masarap. Oo, masarap nga. Galing kasi niya sa pinsan ko eh. Ay, sa pamangkin ko. Tikman mo, masarap.
Chocolate.
Parang tsokolate.
Ah!
Pero yan hindi nakakalasing.
Hindi.
Hindi kasi kakakala ko po yun,
Hindi, ano lang yan eh.
Game, game, game.
yung red wine talaga.
Akala ko yung red wine na oo.
Oo, yung
Teka, teka.
Gusto niya yung
Oh, di
chocolate pala na.
ganon?
ba ayaw mo? Di ba ayaw mo?
Hindi, ito gusto ko na to.
Ayaw mo, wag na, wag na, wag na, wag na, bawiin
Yung
Para
natin.
red wine yung ayaw ko.
sa'yo.
Habang nag-ano, nagsasalin.
Bawiin.
Isalin mo dito.
Gusto ko na to, chocolate na to eh.
Ayaw mo, di ba?
Oh.
Masarap.
Habang nagsasalin, oh.
Ay, sis, meron din Baileys na
Ah, ano gagawin natin?
Videoan mo po ako.
Bumili ako ng yung
Eh, naka-video ako.
Ah, naka-video ka ba?
Na, naka-vlog ako, naka-vlog.
Ikaw na lang, Sister Beng.
masarap din siya, may kick.
Habang nagsasalin.
Pero yung ginger talaga.
Habang nagsasalin.
Chill.
Akala namin red wine, yung pala ay
Pero may Basta bumili ako nun, yung
Ganyan yan,
chocolate milk.
Baileys na
Yan.
Pastor.
Kasi baka pagkama ang mainit.
Tapos salin mo.
Just like this.
Ah, ganyan. Ito, game.
Sis! Oy, hindi ganyan.
At nakakainis.
Paano?
May, may drama pa.
Naka, naka-video na ba?
Gandahan mo. Pag natapon pa yan.
Dahan-dahan, baka matapon, baka malaglag yung baso.
Ganyan. Ayan.
Ah.
Excited.
Yan.
Ayan.
Uy, sarap. Ubusin natin.
Sarap pala.
Yan na.
Tapos,
Ah!
Ubusin natin.
tapos inom ka.
May aw pa. Aw.
May out pa, teka.
May aw pa eh.
Lagot ka pag uwi mo.
Sabi ni Elvis.
Ba- bakit ikaw lang nagtagay?
Tingnan natin kung maganda. Tingnan natin.
Parang masarap ah.
Uy, masarap.
Sa.
Masarap siya.
Ikaw, magkuha ka.
Hindi ka napapayagan nun mag-download.
Hoy, wala yata, Sister Beth.
Isa, eh, kanya-kanya tagay ah.
Naka ano ah?
Wala!
Hindi mo yata binidyo eh.
Hindi kita.
Ah, teka, teka.
Hindi, naka-video yan.
Aw din, aw.
Naka, naka-on na nga yan. May, di ba yung pinakamaliit?
Nakauna. Oh, ito, ito, ito. Yan, ito.
Ayan, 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 ayan.
It's a chocolate milk.
Parang may halong
Oo, yun talaga yung parang
Chocolate milk, yeah.
Ako dito.
origin, kaya siya original. Yan yung original ng Baileys na kilala sila sa choco na alcohol
Hindi na ako dyan. Dito na ako.
Tapang din pala.
eh.
Ilang percent?
Choco na alcohol.
Five lang yata yung ganyan.
Ano pala siya?
Oo.
Fresh cream nakalagay.
10 per...
Pwede ba ano? Oh, eto sa akin na, pero bubuhusan.
Ilang percent yan, sis?
Ano ah, may kick ah.
Ano, malabo mata.
Oo.
Patingin ako, sis. Tingnan ko.
Pangit, pangit po man sabihin, pero yan yung ginagamit ng mga barista dun sa isang klaseng drink na
Iba lang siya. Mapait ano?
Ay, ang taas.
inaapoyan.
17%.
Taas ba yun?
Opo.
Oo. Mataas na yan.
Kasi yung mga pa-red wine nasa 8,
Kape na chocolate.
Okay na ako.
7.
5 nga lang meron eh. 5%.
Ayun ang flavor eh.
Tapang, may tapang.
Yun ang flavor niya.
Yun ang social, sis.
Yan, mas mas masarap yan.
Social.
May red wine na gusto mo?
Ah. Sis, yan yung isang
Maganda yan.
Gusto mo?
shot sa bar 350.
Ito.
Sa shot lang.
Oo.
Yung ano, sis, yung ano.
Gusto mo ng red?
Isang ganyan, 350 na yan.
Oo, mahal yan.
Sa shot, punuin mo ah.
Eh, yung isang ganito,
May lasa.
Hati tayo, pastor.
Mga libo rin
Maglalabas ako ng red
Hati tayo.
Ako'y
din.
Ito, matapang eh.
1,000 yan.
Oo,
libo na yan.
Hati tayo.
libo rin yan.
Sige, lagay mo dyan.
Kasi nga isang shot na
Hindi ko rin, kulang na
Hindi ko kaya
ganyan sa bar, mga
eh.
17%.
Mm.
Tapang din.
Kulang na.
5% lang iniinom ko eh. Red wine.
Nakakamalasing.
Hindi, tikim-tikim lang ako.
Ito ilan?
17%.
Sa dami nating to, tapos hati-hati dyan, walang malalasing.
Oo.
Oh, sa akin ito lang,
Matapang din.
Matapang din eh.
17% kasi.
Matapang din.
Matapang eh.
Eh, hindi naman ako umiinom ng alak eh.
So talagang poser ka lang.
Sabihan mo na lang siya.
Hindi ako umiinom.
Nasa ice cream eh.
Ito masarap.
Mine.
so hindi maniniwala si Elvis.
Papakita mo lang pala kay Elvis yan.
Hindi, hindi siya maniniwala. Hindi ako
Eh,
Ano lasa?
umiinom eh.
matapang.
Ice cream daw.
Matapang?
Oo, parang ice cream.
Natatapangan ako.
Parang ice cream.
Pero masarap siya.
Ah, umahon na. Siguro, bininaw na.
Gininaw na. Ano, gusto mo tikman?
Ito hindi nagamit to eh, pastor.
Gusto mo tikman?
Ito na lang para social tingnan.
Hindi ko alam.
Isa lang, isa lang siya eh.
Ayaw mo talaga.
Milo.
Hanggang cranberry ka lang.
Nilipat lang yung starving sa baso kasi.
Cran cranberry nga, natatapangan
Hindi. Parang,
Si ate.
ka na, no?
Kinukunan ka.
wala na eh.
Hindi.
Pastor, kinukunan ka.
Cranberry lang.
Walang mukha, walang mukha.
Ayoko nito, sis.
Mahina pala siya sa gilid kapag ano, ano.
Hmm.
Wag, wag sa kwarto. Baka Pamangkin ko, apat na taon.
Halos magdamag.
Ano ko, umpisa umaga, hanggang alauna ng gabi.
Ay, Pakuha. Nagtitiktok na siya.
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Anong gagawin mo?
Magpipicture.
Palabasin mo. At sa loob. Palabasin mo lang.
Ay, naku, sis.
Magpipicture lang ako.
Parang lasang ano to ah, yung
Sarap.
Mulit
Lasang ano, ice cream.
Chocolate.
Anong lasa, Leia?
Chocolate milk.
Choco- chocolate na may ano, na may alak, ganun.
parang lasa sa Starbucks.
Parang choco.
Parang parang gano'n, choco may alak.
Hindi. Chocolate talaga. Chocolate drink na may alak.
Chocolate na may alak.
Picturean kita, gusto mo?
Picture lang.
Sis, i-video mo.
Binidyo ko kanina eh.
Naka-video yan, naka-video.
Mukhang, mukhang lasing na nga yung mata mo eh.
Lasing ka na, sis?
Kaya lang di maniniwala yun, hindi naman, hindi naman ako, hindi niya, hindi ako umiinom eh.
Hindi naman niya iniinom, eh. Nagpe-picture lang siya. Nakita nga lang ni Elvis yun.
Masarap siya, masarap.
Parang ka nagkaping may alak eh.
Ang ingay ano, ang ingay ano, grabe.
Ah.
Sis, sa Shopee may Baileys na coffee.
May konting kick. Masarap.
Din yung coffee.
Mm, mm, mm. Pero sobrang konti lang. Masarap siya.
Mataas din, ano?
Parang na ice cream.
7. 70. 0.7.
May paaw-aw ka pa.
Hinati kasi sila sa
Gusto mo ba?
Ayoko, matapang.
Matapang ba?
Matapang. Gawa ka ng pulutan.
Saan may ice, sis? Masarap kasi ito may
Ayun o.
Ay, oh, lagyan natin ng ice pala.
Alam mo, kakain yan.
Picture lang.
Ayaw niyo ah, akin na lang to.
Kunyari, nakalusong, pero hindi naman kayo maliligo.
Saan may ice?
Kasi bukas hindi na pwede.
Ha?
May ice. Lagyan ko ng ice para hindi matapang.
Saan kakain dito?
Sige na, mag-red wine na lang kayo akin na to.
Ha?
Para hindi maraming tao. My God! Nag-picture ka lang talaga. 350 nga yan sa bar. Ubusin mo yan. Hindi ako nagbibiro. Isang shot nga, 350 yan.
Ha? Ano mo sarap?
Picture-picture ka lang pala.
Bawasi. Bawasan mo po.
Bawasi, bawasi.
Bawasan mo po.
Baka hindi ka naman allergic.
Hindi naman.
Sure ka, hindi ka namumula.
Hindi.
Ito yun naman.
Hindi pa ako.
O hindi, o hindi mo alam.
Mukha lang akong ano. Mukha lang akong landiin pero hindi ako umiinom.
Mukhang lasing eh. Hindi mo alam kung namumula ka.
Ay, ate, pagkain niya ah. Ay, isa na.
Sarap, di ba?
Masarap siya.
Kumain ka na dito, Elor, AK.
Masarap siya.
Saan ka kumuha? Bakit ang galing mo kumuha ng ice?
Ayun o, sa ano, bag na ano.
Doon, oh. Sa cooler.
Masarap niya kaya lang hindi ko pa na-try malasing eh.
Plastic?
Yung malasing.
Hindi.
Oo naman, may fellowship bukas.
Tanong mo si Lola.
Tignan mo sa sis.
Beng, may plastic ka raw?
Ano pa bibihis eh? Ta- tatanggalin ko lang to eh.
May plastic kang dala?
May short ako.
Walang plastic?
Ha? Ano pa bang ibang damit eh? Magsiswimming tayo, di ba?
Dali na, magpicture na kayo.
Ito lang naman eh, oh.
Pwede na yan, sis.
Kaya nga, ito lang eh.
May ice sa'yo? Tanggalin mo lang Si Lola lang.
Ayan lang si So. Oh.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Yeah, ready na.
Halika na.
Ala, ang dami na, ang dami.
Ayan na. Halika na, sis.
Ah, red wine.
Ayun, sarap. Akin yun ang
Yan talaga red.
Ayan na ang red wine.
Naku, ala, ayan na.
Ayan pa, ako naman. Lahat yung pipicturean ko.
Parehas na to yan.
Teka.
Stretching kaya, dali ka na.
Diyos ko, yung yaman-yaman ko naman. Kaya ako ininom.
Kulang, no?
Kaya ako binuksan ngayon niya para sa'yo.
Si, Ses, si May para sa'yo yan. Ma, ma, matamis yan si May.
Kaya nga eh. Teka.
Kanina meron.
Hindi nga. Cranberry Hirap na hirap na inumin yan.
Mas malaki nga ano.
Si May, matamis yan eh, si May.
Game.
Wala kayo isa.
Mas malaki pala yan.
Ay, parehas!
Paano ba magandang ano?
Wag matapang yan.
Pareho?
Sa duty free to, sis?
Patingin. Ha? Ganyan. Teka.
Yan, matamis yan si May.
Teka.
Yung brand, mahal.
Iba yung brand.
Coffee, pero ano, may cake din.
Baileys din.
Sarap, no? Nilagyan mo ice.
Oh, sis.
Oo, may coffee pong ganyan, Pastor.
Mm-mm.
Hindi nakakalasing. May kick lang.
Sis, oh.
Ang gagawin ko?
Parang McDo ah.
Masarap.
Ay, sis!
Ano, mag-advertise ako ng ano, ng alak.
No? Parang McDo.
Ah.
Ada, baka makuha ka. Sige.
Yan.
Ano ba? Picture lang?
Oo. Hindi. Picture ba? Video?
Mama, non-alcoholic to.
Video na lang.
Ayan, para sa'yo, hindi, hindi walang
Ito. Okay.
Oh, ayun na.
Kasi nga si May yan, May.
alcohol yan.
Paano ba maganda?
Matamis yan si May.
Juice yan, juice.
Oo.
Ganyan.
One, two, three.
Yung parang binigay ni Sir Bobet. Ano lang.
May, may, ano bang klase?
Ano yun eh, feeling calendar girl.
Sparkling.
Hello?
I- Idugtong-dugtong mo yan sa TikTok mo.
Inggitin mo, inggitin mo si Alvin.
Ang dami.
Red horse lang ang kaya mo. Pero ako, red wine.
Bailey.
Di ba dong?